Frustrated ang ilang artista sa kumakalat na issue ng Nepo Babies. Sila ang bagets ng malalaking influential families na di umano'y may lavish lifestyles. Viral ang isang satirical Guess the Bill video ng isang TikToker na si Juliana tungkol sa casual dinner setup ng mga anak umano ng corrupt officials. Doon, sinabing barya lang ang 750,000 worth na bill sa isang five-star hotel dinner. May caption pang, "Dad, pakibayad ng bill namin." Ni-repost ito sa X ng aktor na si Matteo Guidicelli habang may statement na hindi ito nakakatuwa. Bunsod yan ng viral videos ni Claudine Co matapos pumutok ang issue sa flood control projects. Base sa profile ng pep.ph, anak siya ni Christopher Co, ang co-founder ng construction na High Tone Construction and Development Corporation. High Tone ang isa sa tumanggap ng malaking share sa pondo ng flood control projects, ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tito naman ni Claudine si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na isa sa mga bumuo ng SunWest Group of Companies. Sa ngayon, naka-deactivate na ang ilang social media account ni Claudine, pero kilala siya sa everyday luxury videos na kadalasan nakatuon sa food and travel. May reflection naman ang aktres na si Sofia Andres. Mas fulfilling daw ang pag-travel kung galing ito sa hard-earned money. Kaya para sa hardworking gals, huwag daw mag-guilty sa paggasta ng pera para sa memorable experiences. Sa isang mas seryosong tweet, pinaalala naman ng film director na si Quark Henares na kung usaping nepo baby shaming, huwag kalimutan ang nooy issue ng isang lalaking bumunot umano ng kutsilyo dahil lang hindi nabigyan ng prostitute. Patunay daw na privilege leads to impunity. Hindi ito pinangalanan ni Henares. Patuloy din ang pag-tweet ng host na si Bianca Gonzalez Intal sa social media. Para raw sa mga walang generational wealth, nakakahiya pang mag-post online tungkol sa mga nabili o pinuntahang lugar. Pero itong Nepo Babies, kita sa feed ng lahat ng kanilang lavish na pamumuhay. At dahil weekend na, good job daw sa mga nagtatrabaho ng marangal. Sana, in time, managot umano ang mga taong umaabuso sa kaban ng bayan. Ikinagalit naman ng aktres na si Nadine Lustre ang sandamakmak na paglustay ng taxes natin na napupunta lang daw sa walang katapusang baha. Obvious daw na maling-mali ito lalo't walang nakikitang improvement.